Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September sixteen, twenty twenty-three, Sabado, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni na Papa San Cornelio at Obispo San Cipriano, mga martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo chapter one verses fifteen to seventeen. Pinakamamahal, narito ang isang katotohanang dapat tanggapin paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan upang iligtas sa mga makasalanan, at ako ang pinakamasama sa lahat. Ngunit kinahabagan ako ng Diyos upang sa nangyari sa akin, ipakita ni Kristo Jesus kung pa- gaano siya katyaga at maging halimbawa ito sa mga mananalig sa Kanya at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Purihin at dakilain magpakailanman ang iisang Diyos, Haring walang hanggan, walang kamatayan at di nakikita. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay sinisimulan din natin na mapagnilayan ang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, kung saan ay binabahagi ni San Pablo kay Timoteo ang kanya pong naging buhay. Buhay dati, buhay ng makilala niya si Kristo at sa pagkatapos nito yung kanya pong pagsasabuhay, no? Para lang siguro po, no, para mas magbigay ng uh, lakas ng loob o katatagan kay Timoteo. Uh, hindi hindi natin alam pa, no, kung ano ang sariling karanasan ni Timoteo, pero ito po ay ang isang malinaw, no, na ipinaparating ni San Pablo ay hindi siya bibitawan ni Jesus. Kung paanong si San Pablo na dating ang tingin sarili ay matuwid, kung kaya inusig niya at pinapatay ang mga Kristiyano, ang mga naniniwala at sumusunod kay Kristo. Pero dahil sa kabila nun, no, siya po ay pinili pa rin at tinawag ni Jesus para magpahayag ng mabuting balita. Sa umpisa, uh, nahirapan din ang mga Kristiyano na siya ay tanggapin, pero sa kalaunan ay uh, natanggap na rin. Pero ito nga po yung sinasabi na Uh, naging makasalanan man siya, pero ang Diyos ay naghihintay lang po sa kanyang pagsisisi at paghingi ng kapatawaran. Kung kaya't, kumbaga, naging matyaga, ano, pinagtiyagaan siya ni Jesus. At ganun din po sa bawat isa sa atin. Hindi lang uh, mensahe para kay Timoteo, kundi mensahe para sa ating lahat. Na kahit kailan na hindi tayo sinusukuan at binibitiwan ng Panginoon, na isang araw ay maitutuwid din natin ang ating pong mga kasalanan o mga maling ginagawa. Basta't wag lang tayo din bumitaw sa Kanya, no? Kung paano si Jesus ay hindi tumitigil na tayo po ay Kanyang mahikayat na magbalik loob, ay ganun din nawa, no, sa atin. Sabi nga po rin na kumbaga ay imbis na lumayo tayo sa Diyos o kay Jesus, ay mas piliin natin na uh, manatili kay Jesus. Kasi hindi naman po agad yun, no, na para bang pag nanatili ka kay Jesus eh, agad-agad o kinabukasan eh mabait ka na, no, kundi hihintayin ni Jesus ang atin pong pagbabago. Kasi hindi pinipilit ang pagbabago. Ito ay isang desisyon na dapat natin tanggapin. At hindi rin naman madali, no, na itigil agad-agad yung atin pong mga nakasanayan, mga pinaniwalaan. Pero kung mananalig lang tayo kay Jesus at tatanggapin natin ang kanyang pag-ibig, eh yun yung mas magtutulak sa atin at magbibigay ng lakas na lalong kumapit sa Kanya at hindi bumitaw din. No? So mahal na mahal tayo ng Diyos, hindi dahil mabait na tayo. Mahal tayo ng Diyos kahit na tayo po ay makasalanan o kahit na tayo po ay namumuhay pa sa kasalanan. Ganyan po, no, kahiwaga at kalaki ang pag-ibig ni Jesus para sa ating lahat. Kung si San Pablo nga, no, na dating uh, mamamatay tao dahil sa kanyang paniniwala, no, pinaniniwalaan, eh, nagkaroon ng pagbabago o conversion nang si Jesus ay magpakilala sa kanya. Kaya yung sabi nga po sa isang kanta, no, hindi mo kinakailangan magbago para mahalin ka ng Diyos dahil mahal ka na ng Diyos kahit ano pa man. Pero siyempre, ang pagmamahal na ito, kapag naramdaman naman natin, eh, talagang uh, hindi mo na naisin na, na mawala pa sa Kanya. Kaya ikaw din mismo ang magsusumikap na makalapit sa Diyos sa pamamagitan siyempre ng paghingi ng tawad sa ating pong mga kasalanan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.